Hi guys! Happy New Year everyone! So for today's video, napag-isipan namin kumain ng Ichiran Ramen sa Nagoya, Japan! So, ayan guys, pumasok na kami sa Ichiran kasi itong araw na to, January 1. So, January 1, walang open na restaurant, guys. So, yung pag-search namin, so ramen lang ang yung available. So, dito na kami pumunta. So, kasi malamig nga yung panahon, kailangan namin kumain ng pangpainit ng tiyan, sikmura. So, pagpasok nyo dyan guys, merong vending machine. So, pipili lang kayo ng pagkain kung anong gusto nyo. Syempre, yung pinili ko is yung the best na ramen, Ichiran Ramen. So, ayan guys, pwede cash yung ibayad at saka credit card or anong card meron kayo dyan. Kami, meron kaming ICOCA card. So, yun na lang ang binayad namin. Kasi niloadan namin yun. And then, video-video. So, merong papel dyan guys. Fill upan mo lang kasi pagdating mo sa upuan, may tatanungin ka kung ano yung mga gusto mo. Yung anong 10 sa ramen, kung with garlic ba, ganun, medyo rare ba, yung sabaw niya, light ba. Basta kami, nag-advance na lang kami ng fill up para pagdating namin doon, ibibigay na lang namin sa in charge ng pagkain kasi para hindi na matagalan guys. So, hindi naman kayo mahirapan kasi naka-English naman siya. So, kapag pupunta talaga kayo dito sa Japan guys, kumain kayo ng mga ramen nila dito kasi masarap talaga. So, pagdating nyo doon sa upuan guys, ayan guys, may tubig dyan. So, kukuha ka lang, malamig yun. Tapos, mainit yung ramen. So, paano ba yun? <laughs> Di ba sasakit yung ngipin natin? So, ayan guys, tingnan nyo guys, sinerve na yung pagkain ko kasi kinuha na nga yung papel kasi madali lang. And then, tingnan nyo guys kung paano magbow yung in charge ng pagkain guys. Grabe, naka 45 degrees talaga nakabow. Ganyan talaga sila dito guys. So, syempre, isasara nila yung ano para makakain ka ng todo. So, kung anong gusto mo. So, ayan guys, meron namang mga chopstick dan sa ibabaw, sa taas, dyan. Kukuha ka lang dyan kung anong gusto mo. So, syempre, mukbangan na. So, ayan guys, ako hindi talaga ako mahilig sa ramen. Pero, kapag gutom ako, nakakaubos ako ng isang bowl na ramen. Syempre, ubos na ubos talaga yan kasi gutom <laughs> ako. Wala ka akong kinain na rice. Kapag gusto nyong kumain ng ramen guys, huwag kayo magpabusog. Kailangan gutom kayo kasi para maubos nyo yung ramen. Especially sa mga babae, yung mga lalaki, syempre maubos talaga nila yun kasi medyo malaki yung kain nila eh. <laughs> Bitaw oy. <laughs> Basta tinuod boys, bitaw oy. Mura na guys ang akong ika-istorya. So, So nagmukbang na ko dihang dapita, guys, with my friends na di sa kilid na si Junella, and then beside ana naa poy mga ubang customers, mga nihonjin, bisag unsa na lang. And then nagsuspect suspect mi diha, <laughs> suspect suspect, nagda-diet pero kumakain ng ramen. So ayan guys, na binilisan na namin pagkain kasi pag malamig na siya, hindi na siya masarap, guys. So ubos na ubos talaga yung pagkain ko dyan, guys. So walang natira. Inubos ko talaga hanggang sabaw. Sinop na sinop talaga. So meaning to say, gutom ako. <laughs> Ang laki ng kain ko dyan. Tingnan niya, pati sabaw, oh. Diba? Ubos na ubos talaga, guys. Sinop na sinop yung sabaw. <laughs> Grabe. Walang natira talaga. So ganyan ang tamang pagkain ng ramen, guys. Kailangan walang matira. So thank you for watching, guys. Bye!